The Isabela uh, Satellite Office, with the Pangasinan Satellite Office, with um, Bicol uh, Satellite Office kasi ito yung uh, areas na affected ng bagyong uh, Kristine, Pepito, and dalawa na ba? Marcy? Oo. Yung uh, tatlong bagyo. So, habang ginagawa nila yung mga activities namin ngayon for the eighty-ninth uh, O V P anniversary, uh, sabay din ginagawa yung mga relief operations ng mga identified na um, uh, affected individuals ng uh, pagbaha and landslide uh, dito sa mga areas na ito.
B- V P ma'am, uh, unsay reaksyon nimo, ma'am, nga matag ah, interview V P ug uh, hisgutan sa quad uh, Quadcom ang mga Duterte family, daghay mga bagyo mosulod?